Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palagi nag-aabang ng mga readings ko. Welcome sa mga new subscriber. Thank you for subscribing my channel. And sa mga bago pa lang na nanonood ng video na to, welcome to my channel. Hope you like what I'm doing here. If you do, please don't forget to subscribe my channel. Tap that notification bell and get notified. So let's start. This is another general love reading. Love triangle reading. So para to sa mga may alam na merong someone else or third party yung person mo. Okay? So, alam ninyo or kilala ninyo yung third party ni person. So, para to sa inyo, but this is not for everyone na may ganyan. So, takes what resonates and leave the rest. Dahil hindi to para sa lahat. Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. This is a timeless reading. So, kung kailan ninyo mapanood to, if naka-resonate kayo, then this might be for you. So, let's start. <clears throat> Kaninong story to? Sinong maka-resonate nito? Let's see. Love triangle reading. Oops. Okay. So, ano yung nararamdaman ng person mo para sa'yo? So, this person do love you. Mahal ka niya. And this person even wanted to offer you new beginning. And this person is like, will going to offer you new beginning. <laughs> Feeling ko itong person na to, may mga hindi kayo pagkakaunawaan. Siyempre, dahil nga mayroong third party, di ba? So, itong person na to, parang nagbabalak siya na mag-offer sa'yo ng commitment again, new beginning again, and kahit nakikita niya pa siguro sa'yo na you are already like having that freedom, kumbaga, nakikita niya sa'yo na dahan-dahan ka nang nagmo-move on or nagiging okay na wala siya, hindi ka na same before, na laging umiiyak or laging nagbe-beg, nagcha-chat or nakikipag-usap. Ngayon parang napapansin niya sa'yo na nagiging ano ka na, parang independent or hindi ka na masyadong nangungulit or something, or baka hindi na talaga. So, ngayon, na-realize niya siguro to. Na-realize niya siguro na gusto niya talagang bumalik sa'yo. Ayusin yung mga hindi niyo pagkakaunawaan na dalawa. So, nakikita ka niya siguro sa social media that might be you are already accepting suitors or nakikipag-usap ka na sa mga, may ligaw or something. So, nagpaplano talaga siya dito sa'yo ng mag-usap kayong dalawa. Dito naman sa isa, okay, naghiwalay sila nito. So, yung or either feeling niya dito na kailangan niyang makipaghiwalay sa kanya or makikipaghiwalay na siya sa kanya, or feeling niya dito na dahan-dahan nang nawawasak yung relasyon nilang dalawa. Let's see why. Because of cheating. Hindi ko lang alam kung cheating na to is doon sa kabila or etong dito sa'yo na, I mean, doon sa kabila ng other person or sa person mo na bumabalik siya sa'yo. So, might be feeling ko ganun eh. Eh, yung person mo kasi, na dahan-dahan na talaga silang nagfe-fade away yung relationship nila. Kasi may mga bagay na siguro napapansin nung isa na hindi na nagsasabi ng totoo yung person mo, parang miso lang may tinatago na, or nagtatanong siya sa person, siguro nagtatanong yung isa sa person mo tapos binabaliwala niya yung sagot or hindi niya sinasagot ng maayos, or minsan nagiging dahilan to ng pag-away nilang dalawa. So, parang dahil nga gusto niya nang mag-offer sa'yo ng new beginning, eh parang gusto niya na ding makipaghiwalay dito sa isa. So, yun yung feeling niya dito sa isa. So, what does your person wants from you currently? So, your person parang wants from you currently. Let's see. Siguro mabalik yung ano, yung kumbaga true cold, from cold to hot. Parang ganun. Yung mabalik yung init ng pagmamahalan ba or communication, yung magkakaroon na kayo mapag-uusap kasi you are very cold and empty. So, hindi talaga kayo nag-uusap. So, yun yung gusto niyang mangyari. Yung mag-connect, mag-reconnect kayo ulit.
See? Parang nag-i-stalk siya sa'yo and nag-aantay din siguro siya ng right timing na kung kailan siya makalapit talaga sa'yo to offer you new beginning or, yeah, new beginning. So, pero before doing this, siguro yung person mo want to make sure na itong sa kabila, eh, makikipaghiwalay na talaga siya dito. Yung kung babalik man siya sa'yo, hiwalay na sila. So, siguro hindi pa sila hiwalay, kaya nga love triangle pa to. So, siguro hindi pa sila hiwalay. Siguro, chinecheck ka lang niya or ini-stalk ka lang niya while siguro waiting na kung kailan magkaroon ng pagkakataon na magkausap kayo ulit, dalawa. So, parang gusto niya mabalik yung harmony ng pagmamahalan ninyo. Pwedeng some of you are married and gusto maayos yung marriage ninyo, ipaglaban ka ulit, or might be this is just like nauna ka lang talaga sa person na to. So, yan yung gusto niya sa'yo currently. So, what this person want from the other person currently? Yung tuldukan na, yung mga dapat tuldukan sa kanila. Let's see. Okay. Kasi nga mag-o-offer na siya sa'yo ng new beginning. And dito sa kabila kasi parang on and off na yung connection nilang dalawa. And kasi nga mag-o-offer na, gusto niya na talagang bumalik sa'yo. So definitely, ang makikita ko dito, dinadahan-dahan niya na to. So kung meron pa man silang relationship nito, dinadahan-dahan niya na tong alisin sa buhay niya. Siguro hindi niya lang pa kaya talagang like sabihin natin na prangkahin itong person na to. Kasi syempre, siguro wala ding ginawa itong person na to para hiwalayan niya. Kumbaga, hiwalay niya lang para saan? Para bumalik na siya sa'yo. So, ano na lang masasabi ng isa, 'di ba? So, siguro sa konsensya niya. So, dinahan-dahan niya na lang to or baka nag-aantay siya na ito na lang mismo talaga ang give up. Kasi, feeling ko, nagtatanong na kasi itong sa kabila about sa inyo, about sa pagbabago niya, about bakit di ba siya tumatawag or hindi siya pumupunta or hindi siya nakipag-video call ba, ano man kayo, LDR man o hindi. So, parang nagtataka na. And yung person mo, wala siyang sagot. So, parang minsan binabalewala niya lang or minsan nag-iiba siya ng sagot or minsan naiinis siya, nagagalit siya every time na palaging nangungulit na magtanong. So, nag-aaway sila. So, napapansin na yun ng other person. Kasi nga, itong person mo, nag-aantay na siya na maghiwalay sila at babalik na siya sa'yo. Naghihintay na siya. So, Ito yung gusto ng other person, I mean ng person mo from to the other person currently. So, he is already betraying this other person. So, let's see. The next 3 months hold for the both of you. The next 3 months hold for the both of you. So the next 3 months hold for the both of you is this person really will come back to you. Siguro magsosorry to siya sa'yo the next 3 months. Kakausapin ka na nito at magsosorry siya sa mga kasalanan na gawa niya sa'yo kasi nandito na yung pagsisisi. So parang nagsisisi na siya sa mga nagawa niya. And <clears throat> pagsosorry na din. Maglalakas loob talaga to siya na bumalik sa'yo at mag-offer sa'yo ng new beginning at gusto niya na magkaayos na kayong dalawa ulit, na magkaroon na ng changes ulit. Maglalakas loob to siya kasi nga sobra kang nasaktan before. Sinaktan ka talaga niya. Might be because of this other party din. So, naghiwalay kayo ng sobrang binigyan ka niya ng too much pain, betrayals. So, this time kaya naglakas loob talaga siya. And nakausapin ka. Decision niya talaga to. So, the next 3 months, there is a possibility of communication sa inyong dalawa. And there's a possibility din na feeling ko, kakausapin mo lang din naman din siya. Kumbaga, hindi mo siya yung parang iisnabin. So, kakausapin mo siya. So, the next 3 months naman, hold for the both of them. Let's see. Feeling ko the next 3 months hold for the both of them is this other person, sobra to siyang mag-focus sa relationship nila or sa kanila. So, kasi napapansin niya na ng unsureness sa'yo. Parang hindi ka na sure sa relationship ninyo. There is a possibility, baka wala pa kasi ako nakitang separation sa kanila. So, pag siguro nakikipag-usap na siya sa'yo or bumabalik na siya sa'yo, meron pang sila. Pero parang yung pag-uusap nila dito is mahina na, hindi na masyado, on and off na. So, juggled na yung person mo ngayon between you and the other person. Kasi nga nakikipagbalikan na siya sa'yo. So, itong other person naman, may communication pa din talaga sila even the next 3 months na bumabalik siya sa'yo. Pero, yun na nga, nagpaplano na nga talaga siya na to end the cycle na, to cut off the cycle and to have changes in his life na towards you. So, But then, and in giving her or him a clarity, nahirapan siya. Dito siya nahirapan. Parang hindi ko alam kung masasabi niya ba dito or magsisinungaling muna talaga to siya. Feeling ko magsisinungaling muna talaga to siya dito sa isa. While inaantay niya siguro na mag-totally na maging maayos na talaga kayo. So pag totally maging maayos na kayong dalawa, siguro sa kanya talaga ito i-end. Parang ganun. Wise din siya, no? Anyway, magiging imbalance na din kasi yung connection ninyong dalawa. Marami ng mga, I mean, nilang dalawa. Marami ng mga disappointments, parang overthinks, parang clarities din, nag-aaway na sila. So, nakakapagod na. Ito yung pwedeng mangyari. Kasi sa sobrang, feeling ko sa sobrang focus ng other person sa relasyon nila, yung ba kumbaga, nag-i-stalk na siya kung bakit ganito, bakit hindi siya tumawag, bakit ganyan, meron bang iba, may bago ba or may binalikan ba? Something like that. So, how your communication flow be? So, there's a possibility talaga magkakabalikan kayo nito. Matatanggap mo siya balik, magkakaayos kayo at magkakabalikan. Kasi how your communication flow be, there's a possibility of reconciliation and celebration. So, pag-aayos talaga ang meron sa inyo ditong dalawa ng person mo. <clears throat> So, will he let this other person go? I think, pag-iisipan niya na to or pinag-iisipan niya na to ng mabuti. Wala pa siyang total decision dito. Pero yes, he will let this other person go. Kasi magpipili siya eh. May pagpipilian siya talaga dito. And of course, yung pipiliin niya ikaw. Kasi mag-offer na siya sa'yo back ng new beginning. So, aalis siya dito sa person na to. Kasi hindi na siya sure sa relationship nila. So, he will. Pero hindi to ganun kadali. Like sabihin natin na bumalik na ako sa kanya, naging maayos na kami, bye. Parang ganun. So, dito nga nakikita ko na hindi pa to madali. Kung pag-iisipan niya pa to ng mabuti and may times pa na paurong-sulong pa to siya. So, syempre nagkarelasyon din talaga sila dalawa. Hindi naman siguro sabihin na sadyang pinaglaruan niya lang to. No. Nagkarelasyon talaga to silang dalawa. Kaya lang, yun na nga, nagkaroon ng realization sa kanya na babalik siya sa'yo at mahal ka pa rin talaga niya. Kaya, Bumabalik siya. So, hindi ganun kadali. Pero, yun pa din yung magiging decision niya. Yung bumalik sa'yo. <clears throat> At iwan to. He will let go. He will going to let go of this person. So, magko-commit ba siya sa'yo? And yes, kasi this person will going to move forward towards with you. Very obvious naman from the beginning of the reading. This person will going to move forward towards with you. See? And even ikaw, <laughs> wala lang. Even ikaw, makikipag-ayos ka din sa kanya. Wala akong nakita sa'yo dito yung energy na ayoko, wag mo akong kausapin, pupush away, ay, isipan ko muna, wala. Ang nakikita ko sa'yo dito, tatanggapin mo pa din siya. Magkakaayos pa din kayo once this person will going to move forward towards with you. Maghilom yung sugat ninyo, maghilom yung pain ng relationship ninyo, maayos kayo. And I can see here na baka nanay ka din ng anak niya, siguro baka mag-asawa nga siguro kayo, or magka-live-in ba kayo, or it's just that could be hindi man, wala man anak, kung relationship lang naman siguro to, eh, madami din kayo pinagdaanan na dalawa. So, see, merong happiness sa inyo balik in the near future from the pain that this person caused you, pinatawad mo siya dahil naniniwala ka pa din sa pagmamahalan ninyong dalawa. So, let's see about yung magiging outcome nilang dalawa dito. So, I can see here na hindi sila mag-uusap. This person or might be your person will going to give this person a silent treatment. So, parang tatahimik talaga siya na dito sa person na to. Na even mangungulit itong other person na to, makikipag-chat, mangungulit, ganito, ganyan. Hindi niya kakausapin to dahil sa silent treatment na yun eh. Pwedeng iba-block siya nito. <clears throat> Feeling ko, no, hindi siya magpapaalam dito. Hindi. Yung hindi siya magsabi na makipaghiwalay. Kasi silent treatment ang makikita ko dito. Parang maiipit kasi siya sa sitwasyon. Hindi niya alam kung paano niya sasabihin dito sa person na to na makipaghiwalay na siya.
While minsan okay naman sila. Kumbaga, ang problema kasi dito sa person mo, sa person mo, ninyo, <laughs> hindi kasi siya marunong ata makipag-communicate pagdating sa mga ganitong bagay. Isa pa, dahil siguro sa wala siyang nakikitang kasalanan din dito sa other person na para hiwalayan niya. Something like that. So, there is a possibility, this is not, might be feeling ko ano lang to, like either live-in, pwede din naman marriage to. Pero siguro naghiwalay kayo nito and hindi ko ramdam talaga yung marriage. Pwede din naman to sa mga married people. Pero naghiwalay siguro kayo nito talaga bago naging sila. So parang hindi siya nang agaw. Okay? Hindi siya nang agaw, parang naghiwalay kayo and then bumabalik lang siya sa'yo. Kaya naging love triangle to dahil sa bumabalik siya sa'yo while sila pa. Parang ganon. So, kasi nakikita ko dito, hindi siya nakipaghiwalay ay, dito sa isa. Naipit siya sa sitwasyon, parang nawalan lang siya ng gana at hindi na siya nakipag-usap. So, he gave silent treatment to this person while they are still together. So, sobrang nasaktan tong isa. Masasaktan talaga to. He or she betrays this person talaga. Because ano siya eh, unexpected nagawa niya to sa isa. Unexpectedly, gano'n na lang. Hindi na lang siya nagparamdam. So, parang bigla na lang na lumabo yung connection nilang dalawa. So, yun, kasi naipit siya talaga. Hindi niya alam siguro kung paano magpaalam dito sa isa. Kaya hindi na lang siya nagpaalam. So, ano yung magiging outcome dito sa inyong dalawa? <coughs> So, ano yung magiging outcome dito sa inyo? I can see here, mabalik yung memories ninyo. Kumbaga, mag-uusap kayo, ibabalik ninyo yung mga happy moments ninyo from From before, tapos mag-o-offer talaga siya sa'yo ng new beginning. And I can see na magpaplano pa tong person na to. Might be, baka nga yung some of you, <laughs> okay, baka this is like, kung sakali man to ha, LDR to, baka magplano na magkita. And there's a possibility baka magkita talaga in personal, or some of you is like, kung nagkikita naman na, is baka may mangyayari sa inyo and baka may magbunga kasi this is a like pregnancy cards and you are very much passionate here, both of you. There are a lot of attraction talaga dito. So, baka magpaplano ng mga ganung mga bagay and I can see happiness and plans. So, I can see also here na progress sa relationship ninyo. Pero I will not going to say na ito na to, kayo na talaga. Pwede. Pwede naman na magiging kayo talaga na. Pero madami pa kayo, may mga pagsubok pa talaga kayong pagdadaanan nito. And I can see also here that this person is will going to do the effort na talaga na magpatuloy talaga sa'yo at mag-offer ng new beginning sa'yo. So parang sabihin ko, meron, there is really a chance na itong pagbabalikan ninyo, itong second time around na to is pwedeng parang meant to be na nangyari to. Nagkabalikan talaga kayo for a reason. So there is a possibility baka kayo talaga yung meant to be dito. Kasi maganda naman yung lumabas eh. May mga ano kayo, may mga confrontation, may mga arguments dito. Pero part naman talaga ng relationship. Kahit hindi man ibig sabihin na magkabalikan kayo, eh happily ever after na. Dahil nagkabalikan na. So marami talaga. Pero natatabunan lang din talaga siya ng mga positive cards. So maganda pa din yung nagiging outcome dito. Kasi yung person mo, nakikita ko na parang gagawa na talaga siya ng action na may confidence siya ba, kumbaga, na ayusin niya na talaga. Ito na yung pipiliin niyang relasyon hanggang sa pagtanda ko. So, I think you might be dealing here with Taurus, Aquarius, Capricorn, Virgo, Cancer. You might be, you or your person, okay? You or your person, or the other person. I can see Libra, Taurus, Pisces, Aquarius, Sagittarius, Virgo, what else? Leo, yun. Sun, Moon, Rising, Venus. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.